Ayan, mag-walking po tayo ngayon. Kung saan po papadparin ng ating mga paa. Ayan. Walking, walking. Kahit walking lang, exercise. So, doon tayo sa labas. Labas tayo. Kasi mahirap na, na kailangan natin mag-exercise. Medyo nagkakaedad na tayo. Ayan, lalabas tayo ng gate. Kaya kung saan tayo mapadpad ngayon. Puntang Erinville. O kung saan. Walking, walking lang tayo. Kasi, kaya ako naisipan, wala naman kaming ano, wala naman kaming lakad. Mamaya pa, may pupuntahan ako. So, dito ngayon, malamig pang hangin kahit umaga. Pero pag tanghali, medyo mainit-init na siya. Ayan. First time. First time ko ginawa to ngayon na nag-walking. Ayan. Walking, walking. Yan, dito, dito. Sa labas na to, labas. Malapit lang to sa Erinville na subdivision. In between kami ng Musai, Musaito at saka Erinville. <laughs> Hindi ko alam kung saan ako papadparin ngayon. Bahala na. Ay, mga kambing. Ayan, oh. Ang dami. Ayan, ang dami nila.
Bagong espalto tong daanan na to for seven years bago ginawa. O, di ba? Ito naman dito, ayan, maraming mga saging. Kung makikita ninyo, ayan. Maraming saging. Diretso na to paaraw, diretso walking. Walking, walking lang tayo. Ayan o. Oh. Ganda. Ayan yung musa ito, kung makikita niyo. Ay, hindi. Erinville pala. Ayan. Ayan yung kanilang duplex. Ito na dito yung Erinville. Ayan. Kung makikita ninyo, ganyan siya. Kasi duplex. Ayan. Ganyan yung kanyang mga bahay. Duplex kasi. So, dito na tayo sa, ayan, puro mga karamihan saging. Hmm, Erinville yan. Ayan. So, balik na tayo. <laughs> Medyo malayo-layo na rin. Ayan. Na may nagja-jogging.
Yan ang musa, ang air, ba't pa ako puro Mosaito? Erinville naman yan. Erinville. Nafe-feel ko na na pinagpapawisan ako. Yan. So kahit papaano, kahit mag-walking lang tayo, mafe-feel natin na pag napagpa, na, pag pinagpawisan ka, much better. Tama-tama lang kasi maano yung panahon, ma malamig yung simoy ng hangin, and then ayun yung Capitol na ginagawa, yung Capitol ng trese. Ayun, makikita ninyo. Yan. So malapit na dito. Pag natapos yan, doon na yung iba. O, diba? Ang ganda dito, flat yung lote niya. Pero andyan sa ano, creek na yan siya. Doon naman yung sa amin, yung banda. Yeah, malapit na po tayo. Balik na po tayo sa ating bahay. Yan na, malapit na tayo sa gate. Back to the future. Ayan.
Grand Cruz two. Grand Cruz Ville. Nakapasok na po tayo sa subdivision. Ayan, si Mingming. So, yun. Doon kami sa dulo. Doon sa dulo, tas kakaliwa. So, ayan. Malapit na tayo makauwi. Dito na tayo. Ayan. Uwi na tayo bahay. Ito na. Ayan. Dito na kami. So, thank you.